Hello mga bay, so naa ko karon diri sa Basilisa Port. So isuro na ba? Na dito ang sentro. So na mga balay oh. So na sila Boulevard po diri nag street yung dito ah. Og na sila event tong una adlaw, so wala ta ka pa. Okay, so na yung mga bata po diri oh, nagdula-dula. So na sila yung mga kuan diri oh, Christmas tree ba? By barangay. Makita niyo diha Binglen. Kani po diri ah. So lahi po ni nga barangay. Barangay Katadman. So naa po na yung mga lights musiga na pagkagabi eh. More sag taw-taw. Barangay Ferdinand. Daghan diri barangay nila diri no. So pila ni ka barangay diri ah. Daghan man ni abot man dito sa tumoy. Ah, kani oh murag kuan sayal ba, di ba? <laughs> Kani po do mga balay-balay. Tapos na decoration ng mga disposable spoon o plato. Kani po do shells. Ah, nice kayong shells, di ba? So diri ta sa unahan kani po kuan nila po diri mga plastic recycle. So mga plastic bottle kani po anahaw. Og naa po diri kuan sa man siya sako, sako og kuan. Butang sa itlog tree. Oh, naa po diri oh. Barangay Sumbrado. Oh, nice kayong Barangay Sumbrado. Balay-balay nga naikibali bata dito sa ubos butanganan ba. Ah, diri apod sa kuan. Sa man nga barangay. Abo diri ah. Barangay Santo Niño. Oh, gani oh na native kayo. Nice kayo kay kugon gamit oh. Oh, gani anahaw. Barangay Villa Iclio. Oh, so na Barangay Villa Iclio na pod nga Christmas tree. Oh, naa po diri oh. Ah, nice kayo kay murag kuan ba. Murag atop sa balay ang ilang design. Mo na ilang mga Christmas tree diri ah. So by barangay ilang display. Ang ilang boulevard na pa dito sa unahan. Kaya din nila ha. Og sa likod is mga balay na. Naay po nakita na ako yung vlogger diri oh. So shout out sir.
Shout out kang John Ray, tapos shout out po sa akong kaila sa Surigao nga si GC. Paki-subscribe po sa akong channel, paki-follow, Paki-subscribe na Jomark TV Vlog.
Sa channel niyo, sir? Oh,
Mo na siyang profile sa taas. So mo nang ako ang YouTube channel o kung gusto mo magpa-refer sa ako, don't worry kay kabalo ko mo refer sa inyong mga cellphone, no, sa mga programmer sa inyong mga cellphone. So maura to. Thank you kaayo sa imo ha, sir. John Ring nga vlogger diri sa Basilisa.
Okay, so mga bay, mao to iyang shoutout no. So sa iyang mga followers ug sa ako ang mga followers po. Shoutout sa inyong tanan. So naa ako diri karon sa Basilisa. So sa gusto magpa-repair kang sir, pangitara si sir naa diri sa Basilisa. So nara di siya sa port ug naa po siya shop diri ah.
Shop.
Makita niyo ang shop niya diya, ang pangalan kay Jumark Shop, cellphone repair. Okay? So mga bay, kung gusto niyo magpa-repair, pangitara si sir. Naa po niya maligya diya ko ano, tempura. Unsa ngalan gani, ma'am? Ah, cheese ball. Kani tempura. Ah, kani mo siomay, okay. Tapos kani mangga. Okay, so nara diri sila sa port diri sa Basilisa. Okay, na sila ma'am, pangitara ninyo na mga naunga. <laughs> Okay, tag pila ni ma'am? Pila ni sa kaning tempura? Pila kibali ni siya? Okay, 20 ang baso sa tempura ug kaning kon. Ah, 20. Ah, same ra ni sila. Okay, so 20 ang baso daw. Oh, kung gusto niyo snack snack ra gud. So palit na mo diri. So tapad na po na sa kang sir kuan diri ah, sa iyang repair shop diri ah, sa port sa Basilisa. So ana ra mga bay. Thank you.